It's my money and I need it now.
Yeah. Jmakata po.
Jmakata.
Ang inyong lingkod.
It's my money and I need it now. It's my money and I need it now. It's my money and I need it now. It's my, it's my, it's my money. It's my money and I need it now. It's my money and I need it now. It's my money and I need it now. It's my, it's my, it's my money.
Naging mahirap ang buhay ngunit laging positibo. Unos, walang bakas dahil ako ay Pilipino. Kahit Pilipino, ang bawat pag-asang natitira. Lumakas lalo ang loob at hindi nagpagiba. Walang masarap na pagkain nakahain sa lamesa. Mataas na sweldo dito ay maging sa labandera. Kaya pinasok kahit minsan ay nakakainis. Bawal dito ang taong pasensya ay maninipis. Gipit na gipit kami sa salapi at ipit na ipit sa mapangapi. Pero hindi ako papayag ng ganon-ganon na lang. Bigla na lang sinasaktan kahit walang karapatan. Tao rin kami kahit ganito ang estado sa buhay. Tandaan, hindi nyo madadala ang pera sa hukay. Kami nga pala yung kung tawagin ay mga dukha. Hindi pa nakakahawak na pera tatlong muka.
It's my money and I need it now. It's my money and I need it now.
Yeah.
It's my money and I need it now. It's my, it's my, it's my money. It's my money and I need it now.
It's my money, boy.
And I need it now. It's my money and I need it now.
Check this out.
It's my, it's my, it's my money.
Kami laki sa utang, kami laki sa lupang. Marumi kahit na ang tao dito ay madupang. Merong dumi ng tao na palutang-lutang. Masaya dito kahit sa gamit ay kulang-kulang. Lalo na sa salapi kaya mahirap makapag-aral. Teka, butas na ang bubong, kailangan na ng panapalupang di maulanan, baka bigla magkasakit. Mahirap na at mamaya ay kikilos na ulit. Pakalat-kalat kung saan at nagsilbing abenturero. Aking papasukin basta magigiting na trabaho. Sa Pasko ayos na sa masarap na pritong manok. Dito dapat ikay masanay sa puyat at alikabok. Squatter, yan madalas ang sa amin ay tinatawag. Ngunit ito ay agad-agaran namin pinatawad. Kami nga pala yung kung tawagin ay mga dukha. Hindi pa nakakahawak ng pera tatlong muka.
It's my money and I need it now. It's my money and I need it now.
Yeah.
It's my money and I need it now. It's my, it's my, it's my money. It's my money and I need it now.
Yeah.
It's my money and I need it now. It's my money and I need it now. It's my, it's my, it's my money.
Yeah. Ngayon alam niyo na ang kwento ng mga katulad namin dukha. Ito lang ang buhay. Kailangan lang lumaban. Yeah.
It's my money and I need it now.